Papalambot tayo ng dahon, guys. Gagawa ng moron o bakintol. Yung dahon niya pinalalambot. Yung bago pa lang yan, guys, bagong silip, please subscribe. Tsaka pindutin niyo yung ano, yung likes. Gabi na, guys, oh, gabi.
May Kuya Eddie, ano?
Si Kuya Eddie.
Ano?
Nagkakayod ng niyog, gagamitin sa moron, minuron, or chocolate bakintol. Or chocolate moron pala. O bakintol tawag sa amin. Gata. Gagamitin mamaya.
Pahulas.
Pahulas. Yan ang gata, pinagkukuluan. Ang paggawa na yan ng ano, ng chocolate, ng bakintol o kaya yung chocolate
May mani na at asukal.
May asukal, may margarine. Ano pa bang halo? Mani. Ayan. Tapos, pagkakulo, yung kulong-kulo, ihahalo yung giniling na bigas. Yan. Halo-halo, hanggang sa paglapot. Yan, halo-halo. Hanggang maluto siya, paglapot. Yan. Yan, hanggang malapot na. Hanggang maluto yan.
Sarap yan, ah.
Ah, human na. Malapot na.
Ilalagay na yung giniling na bigas sa pinakuluang gata na mayroong cocoa powder. Siyempre, mayroong mani, may asukal, may margarine or butter. Bahala na kayo kung anong gusto niyong ilagay. Okay. Yan ang chocolate na. Yan, palalaputin hanggang, ay, lulutuin hanggang lumapot. Sige lang ang halo niyan. Huwag mong iiwanan kasi ano tawag na, nagbubukol-bukol. Hanggang maluto. Tapos, babalutin na. Okay.
Tamis na.
Yan, malapot na. Sige pa.
Dahon.
Di mo yung gipopost kami mo. YouTube lang yan. Facebook lugod, may view, view. Brahan.
Nasobrahan pala ng ano, ng punas ng Diri ubos na po an mani.
Ini, didi it pagtupong, hit katapusan, ayaw dida hit do kuan puno. Didi tupong ha, didto it paggunting.
Oh. Didi it paggunting, didto it puno. Didto it puno an pag, ano.
<laughs> Kulawi daw.
Kay sinunod ko man lang di.
Ayaw. Kay matig-a didi.
Bibililugan matigha.
Matig-a.
An matig-a an utdon.
Oo, an matig-a an utdon.
Ah, kay ibanan man lagi ako.
Ipagkuan man, pagrolyo, matig-a.
Higot.
Paghigot, matig-a. Wara kapansin.
Supon tong kadako, ano.
Panoorin nyo lang, guys, kung paano ginagawa, paano binabalot.
Ano sinusiring? Ano? Klaro. Yan. Itatali naman. Katapos ng tali niyan, ilalaga o kaya i-steam. Depende sa inyong gusto nyo, steam or ilalaga yung may tubig na katamtaman lang. Tapos yun, luto na. Pagka i-steam nyo ng isang oras kalahati para maluto. Kasi ano siya to, eh, giniling na bigas. Yung giniling yung bigas, medyo matigas-tigas pa. Hindi katulad ng harina, madaling maluto ito, bigas. Kaya isang oras kalahati hanggang dalawa. Okay guys, pauwi na, pauwi na. Gabi na. Thank you sa bagong subscriber. Thank you, thank you.
Diri.
Yan, okay guys. Thank you. Bye-bye. God bless sa ating lahat. Gabi na.